Yun na nga guys, nandito tayo kay Action Cam, no? Dito sa may Holy Spirit. Yun, kasi pina-modify natin yung ating camera. Pinalagyan natin ng mic. Boss, thank you, boss. Yung kanyang ano, shop, no? Yun guys, alright. At nalagyan na po ng mic yung ating SG Cam, no? Na SG 400, no? Okay, para masubukan natin. Kaya ito ang gagawin natin. Mag-motor live tayo ngayon. Okay, shout out po sa atin lahat at good morning, good morning, good morning po, no, mga kapatid, mga kaibigan, mga kababayan at mga idol ko dyan, no? At ito nga ay pinalagyan natin ng mic yung ating SG Cam, no, na lumang version na pero nagawa ng paraan, no, kay Kuya, no, na SG Cam, sa aking utol to na SG Cam na si RD Moto, na kanyang lumang ginagamit ay sa ngayon ay pinalagyan natin, no. At by the way, bukas mga idol, babalik tayo para yung lens naman, no, na mapapalitan natin, no. Papalitan natin yung lens ng SG Cam na to dahil may kalumaan na rin, no, mga idol. Kaya yun na nga ay babalik tayo para maano natin, tawag ito, mapalinaw ulit yung ano ng SG Cam, no, yung kuha. Buti na lang may mga ganun na mga idol na mga shop, no, na marunong mag-modify ng camera. Tulad dito, nahirapan tayo na maghanap pero at least kahit paano ay nagawan din ng paraan at nahanapan din ng paraan para tayo ay makapag motovlog, no. Start na ng motovlog, no, mga idol, at ito na nga ay simula na ng pagbakbakan. <laughs> Ay. Okay, bukas wala akong turo, no? Kasi yung estudyante natin mayroong activity, no? Kaya hindi tayo makapagturo. Kaya ang gagawin natin bukas is mag-motovlog tayo bukas, no? Motovlog tayo para matry natin kung ano ba ang magiging kinalabasan ng ating Ating motor vlog. Moto vlog pala, hindi motor. <laughs> Moto vlog, no? Yun na nga, bukas mga idol, magro-rides tayo. Susubukan ko yung ating ano na to, SG Cam na pina-modified, no? Marami siya mga idol, marami siya mga ano doon, mga gadget, no? Na maaari natin kukunin, no? Maaaring bilhin, no? Mumurahin lang din, no, mga idol. Kaso lang, eh, siyempre, wala pa tayong budget. Tiis muna tayo sa ganito lang muna. Eh, shout out pala sa aking mahal dyan, nasa Saudi ngayon, no? At aantayin ko yung pagpapadala sa akin sa birthday ko na pambili ko ng camera, no? Na pang-vlog natin sa pag-uwi mo. <laughs> Ang saya-saya ko naman at kahit paano, eh, ito, maiintindihan na ng mga taong bayan yung ating sinasabi, no? Yun yan, no, mga idol, no? Maraming maraming salamat sa inyo sa walang sawa niyong pag-support sa aking YouTube channel at sa aking Facebook, no, mga idol. Maraming maraming salamat. No, may supportahan niyo pa po yung Facebook ko, no? Maparami ko pa po yung followers natin, no? At sige lang, unti-unti lang yan. Sipag lang naman yan. Ika nga nila, sipag at tiyaga at tiwala sa sarili. Yun lang naman yan eh. Para may puhunan ka. Kumbaga, namumuhunan tayo. Okay? At salamat din pala kay Kuya, ano? Shoutout sa'yo, Kuya, na gumawa. Nakalimutan ko yung pangalan mo, ano? Bukas na lang, pagbalik ko. Para makumpleto natin. <laughs> Kasi babalik pa naman ako sa iyo dahil mayroon pa ako ipapagawa sa iyo, no? Buti na lang mga idol, mura lang sa kanya magpagawa ng ano, SD cam. Sa lahat ng mga gusto magpagawa sa kanilang mga SD cam na ano diyan, na unang version, no, na pwede nyong ipa-modify yung camera nyo, no? Palagyan nyo rin ng mic, katulad sa akin, pinalagyan ko. Dito lang yan sa may ano, Holy Spirit, no? AAP Road, no? Makikita nyo naman sa labas niyan, harap niyan, may motor shop. Katabi niya, yung kaharap niya, motor shop. Tapos yun na.
Yan na nga mga idol, dito tayo sa may Commonwealth Avenue na, no? Yan. Alright. Alright sa mga rights. Have a nice day sa atin, have a nice day sa ating lahat, no, mga idol. Sa mga gustong matuto mag-Muay Thai dyan, boxing o conditioning, pwede nyo po akong tawagan or i-message sa Facebook kung gusto nyo po magpa-home service, no? Murang-mura lang. Presyong kaibigan lang mga idol. <laughs> Message nyo lang ako sa Facebook ko, Danilo Dilag. Or pwede ka rin mag-comment sa video na to na ginagawa ko, no? Comment ka lang kung saan yung gym na pinagtuturuan ko. No? Sa may ano lang mga idol, no? Nakikigamit lang po tayo, nakikipag-gym news lang po tayo doon sa gym, no? Sa aking instructor, no? Nakiusap lang ako, no, mga idol. Sa gusto matuto, punta lang po kayo sa Fish Gym, Timog Avenue. Doon nyo po ako makikita pag Saturday, no? Or kontakin nyo muna ako para alam ko kung pupunta kayo or hindi. Message lang muna, no? Para may schedule natin. Okay, maraming salamat sa inyo mga idol. Ingat-ingat po tayo lahat. God bless po. Bye-bye! Yun na nga mga idol, malapit-lapit na po tayo, no, sa ating pinapasukang trabaho, no. Konting kimbot na lang, nandun na tayo. 10:50 na, no, mga idol, bago mag alas 11, no. Kaya parang nakakaramdam na rin ako ng gutom. <laughs> Gutom na si Dudong, gutom na. Kaya pagdating doon sa aking pinapasokang trabaho, at ako'y bibili ng makakain ko. Tsaka ako bibili ng makakain ko. Ah, morning!
Oh! Yun na nga mga idol, nandito na nga tayo sa loob ng subdivision na ating pinagtatrabahuan, no? Okay? Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, no? Mga walang sawang na sumusuporta sa akin. Ngayon, lalo nyo pa ako maiintindihan na, ano? Kasi mayroon na tayong mic at naririnig nyo na ako. Okay, mga idol, maraming salamat po sa inyong lahat. Muli, naway huwag po kayo magsawa na suportahan po ang inyong lingkod na ating pambansang KD Rider Vlog, no? Sana isuportahan nyo sa lahat na hindi pa nakasubscribe, no, sa aking YouTube channel. Naway tulungan nyo po, no, mga kapatid. Okay, maraming maraming salamat. Hanggang sa muli. Hanggang dito na lang, no, mga idol. Okay, bye-bye.